Eh, paano pare kunin?
Paparingas na tayo. Tayo ay magluluto na ng tanghalian. Lagyan natin ng plastic
Aray, aray.
para masindi.
Mabusan na rin.
Ah, krudo pala ginagamit nga pala ng daddy. Ako ayoko ng krudo. Ayan.
Daddy.
Oh, supos puro.
Dada.
Masindi.
Sino yan? Makakaharang ka nga, really?
<laughs>
Makakaharang ano? Magbabalik-balik yun mamaya na.
Yung isdang ginawa ninyo. At saka, alam, sarap magduyan diyan, mainit na.
Magdinig ka. Ha? Angka.
No.
Ayan, ganyan.
Ay.
Ha?
Yan, nagliliyab na si Kosa.
Yan na, ah.
Ay.
Sakay. Oh.
Kuha ka pa isang plastic, anak.
Dali mo na.
Ayun, anak, saan ka ba kukuha? Ayun, sa katabi ng ano. Ayan na. Nagdidingas na.
Ganyan. Hulog ka rin, tanga.
Kami magluluto na ng tanghalian. Tamad na tamad sa buhay si Atara.
Wala, kaya, testing.
Walang ginawa kundi maghiniksik.
Uy, de, Ate Billy, kunwari may kakarerahan ako. Nung huling araw ko, pabilisan ko. Ay nakakuha ko. Bili. Ate Billy.
Kaya ako ay magmumukhang korason na naman.
Nakakuha ko. Bili, sabihin mo. Bili. Sabihin mo, 3, 2, 1, go!
Yan.
3, 2, 1, go! Wag. Ang bagal, ang bibilis nila. Ano?
Yes! Panalo ko!
Lagyan na natin ng sinaing.
First, second, third, fourth, fourth,
Yan. Okay na. Mamaya ay maliyab na yan.
Una-una ako ang first!